Hi! This is Mardiy once again and welcome to my channel. The Battle of Pulang Lupa was an engagement fought on September thirteenth, nineteen hundreds during the Philippine-American War between the forces of Colonel Maximo Abad and Devereux Shields, in which Abad's men defeated the American force. If you are new to my YouTube channel, please don't forget to like, comment, and subscribe. At para updated kayo sa mga susunod kong videos, please click the bell notification below. At sana po, don't skip the ads and please watch until the end of my video. Noong eighteen ninety-eight, naganap ang digmaang Espanyol-Amerikano. Sa digmaang ito, tinalo ng U S ang Espanya at kinuha ang kontrol ng maraming dating kolonya ng Espanya, kabilang ang Pilipinas. Ang mga rebolusyonario at sundalong Pilipino ay nakipaglaban kasama ang mga sundalong Amerikano sa digmaan laban sa Espanya. Kaya't nang matapos ang digmaan at naging bagong kolonyal na pinuno ng Pilipinas ang U S, nadama ng tropang Pilipino ang pagtataksil. Ito ay humantong sa isang digmaan sa pagitan ng mga tropang Pilipino at U S na kilala bilang Philippine-American War. Nagsimula ang digmaan noong February eighteen ninety-nine at nagpapatuloy pa rin noong nineteen hundreds. In September nineteen hundreds, the American Army decided to confront the Filipino revolutionaries and troops present in Marinduque. Marinduque is an island province of the Philippines. A group of American soldiers started the search operation on September eleventh, nineteen hundreds. Ang kanilang layunin ay hanapin ang pangunahing pinunong gerilya ng mga Pilipino sa lugar, si Colonel Maximo Abad. Gayunpaman, si Abad ay may suporta ng lokal na populasyon at siya ay pinaalam ng mga tao tungkol sa mga galaw ng mga sundalong Amerikano. Gamit ang impormasyong ito, nagawang iwasan ni Abad ang mga Amerikano at maakit sila sa isang bitag. Ito ay humantong sa labanan ng Pulang Lupa. The Battle of Pulang Lupa took place in Marinduque, Philippines. It was fought on September thirteenth, nineteen hundreds.
Si Colonel Maximo Abad ang komander ng mga mandirigmang Pilipino. Pinamunuan niya ang isang grupo ng humigit kumulang two hundred fifty na tropa at sinuportahan din ng mahigit na one thousand na mahihirap na armadong mga lokal na lalaki na tinatawag na bolomen. Ang mga sundalong Amerikano ay may bilang na fifty-five at pinamunuan ni Kapitan Devereux Shields. Noong September thirteen, nineteen hundreds, nagsimulang umakyat ang grupo ng mga sundalong Amerikano sa isang tagaytay habang hinahanap pa rin si Abad at ang kanyang mga tauhan. Lingid sa kaalaman ng mga Amerikano, si Abad at ang kanyang mga kawal ay nakaposisyon sa tuktok ng tagaytay. Habang papalapit ang mga sundalong Amerikano, nagpaputok sila. Nagtago ang mga Amerikano at tumugon sa pamamagitan ng putok ng riple. Nagtagal ito ng maraming oras, ngunit samantala, nagsimulang palibutan ng mga bolomen ng hukbo ni Abad ang mga Amerikano. Pinilit nitong umatras ang mga Amerikano. Kahit sa kanilang pag-urong, si Abad at ang kanyang mga tauhan ay patuloy na sumunod sa kanila. Ang mga sundalong Amerikano ay sa wakas ay napilitang sumilong sa isang palayan kung saan sila ay napapaligiran sa lahat ng panig. Pinilit nito ni Captain Devereux Shields na magtaas ng puting bandila at sumuko sa hukbo ni Abad. Ang labanan ay isang makabuluhang tagumpay para sa mga tropang Pilipino. The American troops suffered four deaths, while the rest of the fifty soldiers were captured. Abad and his troops suffered an unknown numbers of casualties. Although the Filipino troops were victorious, the victory proved disastrous. The American government soon retaliated by forcing all of the island civilians into towns and destroying food and shelter so that Abad could not find support. Ang mga sundalong Amerikano na binihag ay tuluyang napalaya sa pamamagitan ng negosasyon. The civilian population eventually stopped supporting Abad. This finally forced Abad to surrender to the U S Army in April of nineteen oh one. Thank you very much for watching. And according to a famous quote, be brave. Remember that bravery is not the lack of fear, but the ability to move forward in spite of fear.